Aries, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay gold, simbolo ng kayamanan at tagumpay. Pinapaalala nito na may pagkakataong dumating ang malaking biyaya kung ikaw ay magsisikap at magpapahalaga sa iyong mga talento. Ang mensahe ng kulay dadalhin ang kapalaran ng mga numero, number seven at number fourteen, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay green, nagbibigay ito ng kasaganahan at lakas upang mapanatili ang katatagan sa iyong buhay. Mas mainam na gamitin ito sa mga desisyon patungkol sa pananalapi at negosyo. Ang mensahe ng kulay dadalhin ang kapalaran ng mga numero, number three at number eighteen, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay yellow, nagbibigay liwanag sa iyong isipan at nagpapalakas ng iyong kumpiyansa sa pakikipag-usap at paggawa ng mahahalagang desisyon. Ang mensahe ng kulay dadalhin ang kapalaran ng mga numero, number five at number twenty-two, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Cancer, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay silver, sumasalamin sa proteksyon at balanse sa iyong emosyon. Gamitin ito upang mas mapalakas ang iyong relasyon sa pamilya at mga mahal sa buhay. Ang mensahe ng kulay dadalhin ang kapalaran ng mga numero, number nine at number sixteen, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Leo. Ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay orange. Sumisimbolo ito ng lakas ng loob at sigla, na maaaring makatulong sa iyo upang makamit ang iyong mga ambisyon.
Ang mensahe ng kulay dadalhin ang kapalaran ng mga numero, number four at number twenty-one, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay brown, nagbibigay ng katatagan at masusing pag-iisip sa mga desisyong dapat mong gawin. Gamitin ito upang maiwasan ang mga di inaasahang aberya sa trabaho o negosyo. Ang mensahe ng kulay dadalhin ang kapalaran ng mga numero, number eleven at number nineteen, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Libra, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay blue, nagbibigay ito ng katahimikan at balanse sa iyong pakikipag-ugnayan sa iba. Maganda itong gamitin sa pagpapalawak ng koneksyon at pagpapalakas ng relasyon. Ang mensahe ng kulay dadalhin ang kapalaran ng mga numero, number six at number twenty-four, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay maroon, sumisimbolo ito ng tapang at determinasyon upang mas malampasan ang mga hamon sa iyong landas. Ang mensahe ng kulay dadalhin ang kapalaran ng mga numero, number eight at number twenty, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay purple, sumasalamin ito sa katalinuhan at mas mataas na antas ng pangunawa, na maaaring makatulong sa iyo sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Ang mensahe ng kulay dadalhin ang kapalaran ng mga numero, number two at number thirteen, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay gray, nagdudulot ito ng disiplina at kakayahang pag-isipang mabuti ang bawat hakbang upang maiwasan ang pagkakamali sa buhay. Ang mensahe ng kulay dadalhin ang kapalaran ng mga numero, number ten at number seventeen, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay turquoise, nagbibigay ito ng inspirasyon at positibong enerhiya, lalo na sa mga taong gustong palawakin ang kanilang kakayahan sa larangan ng sining at teknolohiya.
Ang mensahe ng kulay dadalhin ang kapalaran ng mga numero, number twelve at number twenty-three, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Pisces. Ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang kulay white, sumasalamin ito sa bagong simula at kalinisan ng kalooban. Gamitin ito upang magkaroon ng maaliwalas na pananaw sa buhay at mas maging bukas sa mga oportunidad. Ang mensahe ng kulay dadalhin ang kapalaran ng mga numero, number fifteen at number twenty-five. At iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. At iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.